Kuma
Ano?
Kuma...
Kumandong kay Tekla,
<laughs>
Ha?
Ay, tuwang-tuwa yung boyfriend mo.
mag
<laughs>
<laughs> Go, go!
Ba't ako?
mag-selfie kayong dalawa at i-upload sa Instagram na walang caption. Wow! Pwede lang i-delete after ten minutes.
Tapos, okay, after ten minutes, yon.
Ah.
Ang tagal ng ten minutes.
Siyempre, ang gagamitin natin phone ay phone ni Lexi.
Lexi.
Yan.
Oo.
Eh,
Para bukas nasa P E P kayo. <laughs>
Lexi, kumandong kay Tekla.
Oo.
Ang bago nagpapatibok.
Sure ba?
Ayan.
Ah.
Okay, ang ganda ng bag!
Wow.
Ay!
Wow!
Asa na ayon?
Ayan.
Okay.
Okay.
So, Lexi, kandong ka na.
Sa akin talaga?
Huwag ka mag-alala, makakaganti ka.
Okay. Ay!
Kasi ako naman ang kakandong kay Gil.
Para namang ano...
Okay?
Ay!
Ito naman. Napakadamot naman.
Oo.
<laughs> Ha? Selfie, kandong. Tas...
Pare, ano, trabaho lang to pare ah.
Huh?
Okay lang, go lang, go lang.
Huh?
I approve, go lang.
Lek! Go, go. Dito ka na.
Asan ba?
Yan.
Kandong.
Sandali, ang tulis ng puwet mo, Lexi.
Ay, grabe ka.
Charot lang.
Yung cue card.
Go.
Yan. Tanggalin mo, ibaba mo, be. Baba mo pa di makita. Yan. Dapat lalaki ka dyan, Tekla. Huwag ka nagpapagirl. <laughs>
Dali na!
May patawa-tawa. Ay, guwapo. Ay, yes. Ay, wow.
Ah! Guwapings, pare, guwapings.
Guwapo.
Pogi, pare, pogi.
Upload. Upload.
Yes. Upload, upload.
Pogi, tol.
Be, patingin,
Instagram.
I-upload ko na.
kailangan naka-upload yan. ten minutes dapat sa Instagram mo yan.
Tapos,
You have to show it sa ating Tibats family na in-upload mo yan.
parang,
Patingin, be.
Oh, sira na yung aesthetic niya. Aesthetic ng Instagram feed, sira na. Oh.
Oh.
Okay.
Patingin, be. Ah! <laughs> Yung mukha ni Lexi doon, punong-puno ng panlulumo. Yan. <laughs> At yun na nga mga katibas, habang nga naka-upload po yan for ten minutes. Naku, babasahin natin isa-isa yung mga comments dyan, mamaya. I'm sure puro ano yan, pagtatangi, yan.
oo, oo, pagbabanta.
Appreciation. Diba? O, dahil dyan may last question tayo. Para kanino to? Okay, para kay Gil.
Go.
Okay, go.
Makinig mabuti. Ah, meron na agad. O, mamaya basahin natin. Comment pa more.
Oo.
O, for you, Gil. Ano ang meron kay Lexi na wala sa pinakahuli mong naging girlfriend?
Ha? Ano yung tanong?
Ano ang meron kay Lexi na wala sa pinakahuli mong naging girlfriend?
Oo.
Medyo spicy to ah.
Spicy siya, maanghang ka.
Spicy. No, spicy yung question. Um,
Napaisip siya, guys.
Wala ako dyan, ah.
At nagkuyakoy.
ano, ah...
Uy, ba't ka nag-iisip?
Uh, hindi, iniisip ko, wait lang. Um,
Ano ang meron siya na wala?
siguro I think, ano, um, mas, mas match lang siguro yung personality namin ni Lexi.
Match.
And, uh, mas, I guess, same kami ng wavelength. Ganon.
Ang ganda ng word na yun, no?
Oo.
Marinig mo sa partner mo, sabihin niyang matched kayo, no? Ano, posporo.
<laughs>
<laughs> Umaapoy, <laughs> charot. Pero di ba, kita mo naman, di ba, dati hindi siya madaldal, ngayon
Oo.
Oo, madaldal na siya.
madaldal na siya, be. No?
At least,
Nahawa, nahawa na din.
Nawa?
Nahawa.
lumabas na siya doon sa ano niya.
Di ba?
Lumabas na siya doon sa ano niya.
Nung first time na dito,
Uh,
Oo.
mm, totoo, be. Talaga, match sila, no?
nahawa, nahawa.
At least, na
<laughs>
Nakakakilig.
nagiging mature siya, no?
Yes, di ba kinilig din si Lexi, pero ikaw ang paparusahan, be. <laughs>
Sana di mo na lang sinagot.
Ikaw ang bubunot.
Oo.
Bukod sa pagbasa namin sa mga comments mamaya sa Instagram mo.
Ba't laging ako?
Bunot.
Yes, go, please.
Yan.
Ooh, mahaba, oh.
Ayan. Pakibasa. Ano kaya ang parusa?
Ipapasok ni Lexi sa laylay.
Ang alin?
Ako lagi yung gumagawa.
O gusto mo ako nga?
Ipapasok ni... <laughs> Ipapasok ni Lexi sa laylayan ng pantalon ni Gil ang isang kalamansi. Tapos paakyatin sa bewang, papasok sa laylayan ng shirt at ilalabas sa butas ng damit sa leeg.
Kalamansi?
Paano yan?
Ayan. Oo.
Kalamansi! Mula sa pantalon, pababa, iaakyat.
Oo.
Tapos ipapaikot mo ng very light sa gitna, ha?
Oo.
Walang nakalagay.
<laughs>
May may ipit eh.
Lagi kami additional instructions, Ate Boobay.
Parang may ano, di ba? Saan na?
Oo. Para may ano, may kwento.
Eto. Kailangan tumayo. Gil, tayo ka. Sabi ni Gil, ba't ba ako nagsuot ng ganitong pantalon kasi?
Oo nga, may ipit.
Buti nga hindi anong ilalagay dyan, yung orange mismo na ano, yung kahel.
Oo.
Oo.
O, game.
Yan.
Ready na?
Game.
Lexi, go!
Ayan.
ten minutes lang ya. Ay, ten seconds lang. Go!
Ha?
Dali!
Go, Lexi!
Pwe, mas mada...
<laughs> Nagkikiliti!
Ay! Nakini... Ay!
Nakikiliti ako.
Huwag ka magulo!
Nakikiliti.
Ayan.
Tapos idaan mo sa gitna.
Oo, Lexi. Mag, mag ano ka, mag U-turn.
Yan. Tapos, ayan na.
Nakikiliti ako.
Ayan.
Ayan.
Ba't ka nakabelt?
Lexi, eye to eye.
Yan.
Yan.
Kailangan nakatingin. Yan. Tapos sa taas. Kailangan mo makuha yan sa pinakataas na banda, sa may bandang
Magkikiliti ako.
Ah, ah.
leeg.
Yan.
Yan. Tapos dapat, pag nakuha mo na, eye to eye. Oh!
Yan.
Ang tsaka mo.
Ayan!
Yan.
Yes, dahil dyan, itatago ko to bilang remembrance.
Ah, ayan. Ilan na ba ang collection mo dyan?
Tatlo, friend, yung last time natin, di ba?